paano dadami ang mga followers mo kung puro scroll scroll ka na lang mag iwan ka ng bakas dyan sa ibaba tok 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 kasi marami ka talagang mahahakot na followers dyan sana o kaya naman gusto mo ba maging followers mo ang mga followers ko tumambay ka dyan sa bahay ko ikaw akong bahala sa iyo yan ang mga linya na madalas kong naririnig nung nag-uumpisa pa lang ako mag vlog nako Paniwalang paniwala ako sa mga ganyan. <laughs> hindi rin totoo. Huwag tayong maniwala dyan. Sa totoo lang, ako tatlong taon na rin ako. Apat na yata. Apat na taon na rin ako nagpa-vlog. Eh, sa umpisa, yan ang focus ko. Doon ako nakasentro. Na hindi ko na inaatupag masyado yung paggagawa ng content. Eh hanggang ngayon, awan ng Diyos, hindi pa rin ako monetize sa apat na taon. <laughs> kaya magpapaniwala diyan kayo kayong mga ano kayong mga malalaking content creator na lagi na sinasabi na tambay ka diyan sa bahay ko akong bahala ng mga followers ko magiging followers mo ang mga baguhan lang inaano niyo inuuto eh, niyo eh isa na ako doon pambihira marami nga magfa-follow sa iyo tapos pagkatapos naman noon eh, eh an ka naman at saka hindi rin naman nanonood sa mga uploaded videos mo ano silbi kaya ang sumatotan niyan sino nakikinabang kayo malalaki ang ano malalaki na ang bahay kasi ang mga baguhan ang sisipag makipag-engage sa inyo ang sisipag makipag-interact sa inyo sa mga videos niyo etc pero yung nakukuha nila in return yung mga unorganic followers na hindi naman talaga legit na sumusuporta dahil gusto nila ang mga content mo wala na masyadong content nag-focus nga dun sa follow to follow kaya kayong malalaki na ang bahay, maawa na mga kayo sa maliliit at tago sa palang. Eh kayo lang, sa inyo lang lahat ng paburi. Eh. Although hindi naman siguro lahat ng malalaki bahay, ganoon ang ginagawa. Mayroon naman talaga legit na nakikipag, ano, tumutulong talaga sa mga maliliit, sa mga newly, new beginners na, ano, content creator. Pero marami dyan eh. Marami dyan, nakikinabang lang sa, ano, kailangan mo pang i-share yung ganito, i-follow mo sila, i-share, tapos dapat nakalike, na um, mga um, uh, ganong-ganong ano. Ang lalaki na nga ng bahay niya, tapos yung mga kakunti na ano, gusto niyo pang mag naman kaya. Huwag ano naman kaya ang ganyan. Kaya kayong nag-uumpisa ngayon, mag pa nag-uumpisa as content creator, huwag kayong mag-focus talaga. Sinasabi ko na sa inyo, eh, lahat ng na-follow ko, finalo back ako, eh, wala. Unti-unti rin silang nagsialisan. Kasi hindi ko malaman kung anong dahilan. Kaya nga nangyayari sa number of followers ko ngayon, imbis na pabante, patras, patras na patras. Mga membro yata kasi ng mga six-bomb dancers, itong mga nag-follow sa akin, kaya pababa sila ng pababa.